Halos 20% ng bata sa ating bansa ay tinatawag na malnourished. Kaya ho, napakahirap po umunlad ang isang bansa kung ang bata mismo ay kulang sa nutrisyon, higit sa lahat, kulang sa pagkain.
Bitbit sagisag!
Ang Eagles First 1,000 Days of a Child na nakaangkla sa Republic Act No. 11148 o ang Kalusugan at Nutrisyon ng Magnanay Act ay nagbibigay ng komprehensibong suporta para sa kalusugan at nutrisyon ng mga magulang at mga bata. Sa kritikal na yugtong ito, tinitiyak natin na magbibigay sa kanila ang tamang nutrisyon, pangangalaga at suporta. Alam natin na ang unang 1,000 araw ng isang bata ang nagtatakda ng kanyang kalusugan, paglaki at pagtagumpay sa hinaharap.